Dumating na kagabi ang ikasampung batch ng mga Pilipinong lumikas matapos maipit sa digmaan ng Israel at grupong Hamas.
Baon nilang matinding takot at trauma dahil sa giyera. Nasa frontline ng balitang yan si Faith del Mundo.
Matapos halos na dalawang buwan na puno ng takot at pangamba, makakahinga na rin ng maluwag ang tatlumpu't anim na O F W na dumating sa Pilipinas kagabi mula sa Israel. Mismong ang mga kawani ng Department of Migrant Workers ang sumalubong sa mga O F W. Kabilang sa kanila ang O F W na si Eva Carino, na isang taong naging caregiver. Sa gitna kasi ng bakbakan, parami ng parami ang mga nadadamay na sibilyan.
Rinig na rinig ko yung palitan ng ah, bomba between Gaza and Israel. And yung building namin nanginginig. <laughs> Pinapa-stay ako nung amo ko. <laughs> Umiiyak siya sa akin, nagmamakaawa na huwag na sana ako umalis. But pag nag-stay pa ako doon, magkakaroon ako ng anxiety or post-traumatic disorder. Sa kapitbahay namin, sinusunog na yung bahay, ah, binobomba na yung iba, nagkaroon na ng massacre.
Si Annalie naman, hindi raw mapakali tuwing maririnig ang pagsabog ng mga bomba.
Dinig na dinig din at saka pati na sa hanggang Tel Aviv na yung pag-ano nila, yung pagpapaputok nila ng rocket at saka kabilaan na sila yung Hezbollah at saka yung Hamas, kabilaan na silang nag umaatake. So, sobra yung kahit yung iba, kakaibang tunog lang, eh, nagugulat na kami.
Kaya naman gaya ng iba nilang kababayan, nagpasya na silang magpasaklolo at umuwi ng Pilipinas.
'Pag nandun ka sa sitwasyon na gulo, ano po yung war, um, talaga pong hindi mo alam yung buhay mo, ano po, tapos hindi mo pa kasama yung pamilya mo, ano po. So, talaga pong yun po yung naging, um, desisyon namin, ano po, ng lahat ng nagpa-repat na umuwi, ano po, dahil siyempre po sa aming kaligtasan.
Gaya ng mga naunang batch, makakatanggap din ng tulong ang grupong ito ng mga O F W.
These thirty-six O F Ws receive various types of assistance from different departments and agencies of the government under the whole of government approach. Meron po silang tinanggap na fifty thousand each.
Pagdating nila sa kanilang mga probinsya, may naghihintay naman sa kanilang reintegration package assistance for O W A members active and inactive para makatulong sa kanila sa pagnenegosyo ngayon nandito na sila sa Pilipinas.
Sa pinakahuling tala ng D M W, three hundred thirty-five na O F W na ang naiuwi sa Pilipinas mula nang umarangkada ang repatriation nitong Oktubre. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.